Hello, magandang hapon po muli sa ating lahat. Ngayon po ay nandito na naman po tayo muli. At ngayon po ay isa na naman pong pampaswerte ang ating ibabahagi sa inyo. Ito po ay pampaswerte sa anumang uri ng inyong, uh, ng uri ng sugal. Kung kayo po ay nagsusugal, kayo ba ay mahilig tumaya ng kahit na anumang sugal? Ito po ang ating ibabahagi ngayon sa inyo. Pero muli po, disclaimer po lamang tayo. Ito po ay para lamang po sa mga taong naniniwala sa ganitong uri ng mga pampaswerte. Kung kayo po ay hindi naniniwala sa mga pampaswerte, ay wag na lamang po kayong magsayang ng panahon at oras upang hindi po masayang ang inyong effort at ang inyong oras sa paggawa nito kung hindi kayo or hindi buo ang inyong paniniwala dito. Ngunit kung buo po ang inyong paniniwala, go at gagawin po natin ito at uh, ipatuloy po ang inyong panunood. Gagawin po natin ito <clears throat> ng Martes or kaya naman po ay Biyernes ng umaga habang tayo po ay nakaharap sa silangan. So ngayon po, ito po lamang ang ating mga kailangan sa paggawa ng ating pampaswerte. Kailangan po lamang natin ng malinis na garapon at tubig. Malinis po na garapon at tubig. Pwede po ba sa gripo? Pwede po sa gripo, basta po malinis. Basta po malinis ang tubig ay pwedeng pwede po nating gamitin. Hindi po natin kailangan ng takip ng ating garapon. Hindi po natin kailangan. So, kailangan din po natin ng star anise. Tatlong butil, tatlong uh, piraso lamang po ng ating star anise. Ang star anise po ay kilala bilang simbolo ng wealth at kasaganahan din ang ating star anise. Kaya napakainam po na gamiting pampaswerte din ang ating star anise. Kumbaga para, itong, para din itong dahon ng laurel. At last but not the least, ang atin pong kailangan ay isang cotton balls. Cotton balls, isang piraso lang po lamang ng cotton balls ang ating kailangan. Ayan, kapag handa na po ang ating mga kailangan, tayo po ay haharap sa silangan. So tayo po ay haharap sa silangan at tayo po ay mag-meditate ng ilang minuto. Kailangan ay paganahin natin ang ating law of attraction, ating buksan ang ating isipan. At saka tayo mag-start kapag tayo ay talagang ang ating isipan ay, ay isipan. Ang ating isipan ay nakafocus na, saka po tayo mag-start. Ang gagawin mo po <clears throat> ay kuhain mo ang ating star anise at isa-isa po natin itong ilagay dito sa ating tubig. Ayan, isa-isa mo pong ilagay ang ating star anise sa ating tubig. Pagkatapos po na ilagay ng ating star anise ay hawakan mo ang bulak sapagkat ang bulak po ay napakagaan. Wala po tayong nakikitang bulak na magaan. Lahat po ng bulak ay magaan, kaya ito po ay magaan din. Dadaan din ang daloy sa inyo ng swerte. Dadaan din ang daloy sa inyo ng swerte.
Pagkatapos ay ilagay mo ang ating bulak sa itaas. Ayan, ilagay mo ang ating bulak sa itaas. Pagkatapos po nito ay hawakan mo ito at saka ka humiling. Hilingin mo kung ano, usalin mo ang iyong intensyon. Usalin mo ang iyong intensyon. Kung halimbawa, ikaw ang magbibigay sa akin ng limpak-limpak na salapi, swertehin ako sa lahat ng anumang aking tatayaan. So ganun po mga kailangan habang ito ay iyong sinasabi ay ikiklaim na din ninyo na ito ay mangyayari. Lagi po nating sinasabi na huwag tayong gumamit ng salitang sana tuwing tayo ay humihiling. Pagkatapos ay hayaan po ninyo ito. Hayaan po ninyo ito na mabilad sa araw sa loob po ng isang oras. Sa loob po ng isang oras ay hayaan mo ito na mabilad. Ngayon pagkatapos po natin itong mabilad or mapa-energize na natin ito sa araw ay saka mo ito ipasok. Saan naman natin ito maaaring ilagay? Maaari po natin itong ilagay sa sulok ng ating mga higaan sa bandang kanan. Kung kayo po ay walang, kung pwedeng pwede po ito sa ilalim ng inyong kama. Ngunit kung wala pong kama ay ilagay po ito sa silid tulugan sa banda pong kanan. Kung wala pa rin po ay pwede po rin po ito sa likod ng ating mga pro, sa likod po ng mga pintuan. Sa front door, sa likod po ay maaari po natin itong ilagay doon. Pagkatapos kapag kayo po ay aalis or kayo po ay pupunta na sa inyong pututunguhan at tataya na kayo, ay hawakan mo muna ito, hawakan mo muna ito at saka mo ibulong ang iyong intensyon. Hawakan mo muna siya at saka mo dito ibulong ang iyong intensyon. Kailan po ito natin maaaring itapon? Itatapon po natin ito kapag nakikita po ninyo na ang tubig ay madumi na. Kapag ang tubig ay madumi na, ay isabay po ito sa pag-flush sa inyong mga inodoro, ang tubig. Ang star anise naman po ay atin na silang i-dispose kasama po ng ating bulak. Ayan po, gawin po natin ito ng may isang daang porsyentong paniniwala at lagi tayong mga maging positibo kahit ano pa yung ating kinakaharap sa buhay, sapagkat ayan po lamang ay madadaan po lamang yan at lahat po yan ay ating malalampasan. So ayan po lamang guys, maraming maraming salamat at magandang hapon sa ating lahat.